Hello! Good morning sa lahat! Syempre guys, ma-prepare kita sang aton nga surud-anon naman. Ari gali guys ang akon nga ginalutuan, no? Air kalan. Pwede kamo sina kabakal sa akon, PM nyo lang ko. Made to order na siya guys. Syempre, carrots, repolyo, gulay, sibuyas dahon, at saka akon nga toppings, pansit at saka bihon. Mabam-i ko subong guys, kay daw kanami magkaon sang bam-i. So, mapainit na kita sang aton nga kalaha guys. Nan, ara gali ang on and off. Pwede mo siyang pahinayan. Pwede mo man siya pakusugan kung gadali ka. Pwede mo na siya i-full para buslot imo kaldero. <laughs> Syempre guys, mapainit ta sa aton nga kalaha. Syempre, wala ta gadali, hinay-hinay lang kay basi kung mabuslot ang aton nga kalaha. So, ipainit kita. Gilutuon ko anay ang squid ball kag kikiam. Depende sa inyo guys. Kung gusto niyo siya butangan toppings, pwede gyapon, pwede man hindi. Sa akon abi kay gamay lang man ang lutuon ko. May ara ko sang sobra nga kikiam kag squid ball sa ref. So, giapil ko na lang siya luto para masabay kaon. Lutuon ko siya anay guys para mas dali na lang karon. After ko magluto guys, ang style ko abi, ginagisa ko ang mga ano, panakot, parehas sang ano niya, repolyo kag ano, repolyo kag carrots para maiwas siya nga madali mapan-os. Nan. Kuhaan ta anay mantika ang karne nga baboy. Tani guys, pwede man kuhaan mantika ang tiyan ta, no? Para <laughs> dali lang. Para dali payat. So, ara na guys, ang hambal ko, ginagisa ko anay akong repolyo kag carrots para hindi siya dali mapan-os. Para kung may bilin pa, pwede pa buwas. And then, gigisa ko na ang akon nga karne, guys. Giapil ko na ang unod sina. And then, gipabukalan ko, gibutang ko siya tubig gamay lang nga makaya lang magpahumok sang bihon kag ano, wala ko na siya guys ging ano ha. Amo na na siya ang ready to eat guys. Wala ko na ginpang-video tong pagbutang ko sang bihon kay ano, kay ga-struggle ako guys.